Oh. What's up mga master? So, hi guys. So, mo din ang atong first vlog sa atong YouTube channel. So, <clears throat> karon bago lang ko ni out sa trabaho. So, pa kailis. See? Pa kailis ba? So, karon guys, ato to'y padayon ang atong push up challenge. So, day 3 na ta karon. So, usa ta mag push up challenge. Ah. Matik, manlimpyo sa ta. Diyos sa guys ha. Kita tagbutanganan. Limpyo sa ta guys kay ay nang limpyo ang atong push-upan. Okay. So, tima na tag panglimpyo guys sa kwarto. So, limpyo na ang salog. Uy, nani chat. Yo cha. Okay. So, <clears throat> karon guys, atong ipadayon ang atong push up challenge. So, kasagaran yun. Mo na akong routine permi. So sa mga pareha nako diha nga kanang busy sa trabaho nya, murag wala na hapit exercise. So <clears throat> okay kay ni sa inyo mga master kay kining push up man gud. Pwede nimo buhaton bisag asa. So karon ang atoy padayon ang atong push up challenge. Third day na ni siya mga master. Okay. Stretching gamay. Okay. So mura gihapon mga master. So three variations sa push up: the wide, then the medium, then <clears throat> the close. So karon mga master, so 10 reps raman to. So ayan na to 15. So ayan na to 15 every variation. Okay. <clears throat> Kaya sa guys eh. Pasin sulon tagkalit ba? Okay, so una ta guys, 15 repetition wide push up.
LPG ba imong gipangita? Diri sa sigurado, di kalidad ug maayo.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Andam mo serbisyo, mga higala. Tara na, tara na.
Okay.
Tara na sa Price Gas.
Go.
Kini barato, mag-Price Gas.
15 na
Garantisado, available all the time.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 9,
Safety pa ang panimalay. Mag-Price Gas, atong kasaligan.
11, 12, 13, 14, 15.
Mag-Price Gas, luwas ang kinaiyahan. Tara na, ayaw pagduha-duha.
Okay.
Tara mag-Price Gas na ta.
So, sa uban diha nga <clears throat> di makay 15, kira sa mga beginner, kira lima.
Tara mag-Price Gas na ta.
So lima din kadugayan nimong push up, imo nang sakahan ang imong repetition from 5, then sunod semana imo nimo og 7, ana ra gud. Di lang kay ta magdali. Paningot ako. Okay. Close. 1,
LPG ba imong gipangita?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Diri sa sigurado, di kalidad ug maayo. Andam mo serbisyo, mga higala. Tara na, tara na. Tara na sa Price Gas.
Okay. Paningot naman ta ani mga master. So karon mga master, di man ta sa atong push up. So unsa nang orasa? Oh, 5:52 na, hapit na makalas 6. So pwede buhaton, hikay panihapon. Okay? So hikay tag panihapon. So what's up mga master? So maghikay na kog panihapon sudan. So atong lutuon karon fried chicken ala Herman. Okay.
So mao ni atong mga ingredients. So datay manok. Then nangalan po ta og ginisa mix. Crispy fry, mantika, harina para ni sa atong breading. Okay. So ato sa ni paughon, so huwaran og tubig. Ay, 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 sura ani ako ra isa ay. Okay sa. So ako magluto og manok, guys. Di na ako butangan og asin bitsin. So usa ra dayon. Ginisa mix ra. Naraw. Ginisa mix, ginisa mix. Baka naman. So ato nang isagol mga master. So, simple lagi kay ni mga master. So sa mga master nato diha nga di kay ba moluto, aw. Wa na, in love na inyo asawa ug uyab ani. So isagol na, kumot-kumotag maayo. So kini siya mga master, sakto na ni namo, mga 5 mi kabuok mga una ni. Siyempre, budget biya. Ay, budget biya na pagkaon. Okay? So butangan nimo og crispy fry. Okay, ay lang kayo ihurot dayon. Ngayon kumuta na pod. Okay. So dapat limpyo inyong mga kamot mga master ha. Okay. Pagkaon di ani. Di ako kamot, limpyo ni. So let's rinse that nice and slow. Okay. So butangan na sad nato gamay. Okay. Kumot na sad. Okay, so parts na ni. So set aside ni. Kuha sa tag. Kalaha atong painiton. So, kuha nato ang kaha. Atong painiton. Limpyo ni. Limpyo man siguro ni. <laughs> So atong i-on ang ato. So naka-on na siya. So while nagpainit ta sa atong kaha, mag-prepare ta sa atong breading. So magkuha kag harina. So kini siyang harina tag 5 ra ni sa merkado. Kuha nimo diha. So duha ka pakete, so 10 ra. Affordable kayo. Okay. Ang kining harina mga master, sagulan nato og crispy fry. Okay. So ato lang siyang sagulon para masagol og maayo ang harina ug ang crispy fry.
Okay. Okay. So, nasagol na na siya, guys. Kuha tag mantika. Atong ablihan. Oops. Ang tangon sa nato ng silyo. Ah. Okay. Then atong ihuwat sa atong kalaha nga nainit na. Na. Kaya sa nakadaghana. So while nagpainit ta sa atong mantika, ato na ni siya buliton og harina. Okay. One. So wings akong gipalit kay mo ni akong pinakapaborito nga part sa manok. Chicken wings. Okay, tausik na. Sige lang. Limpyo lang na nato niya. Okay, another one. Kini ako ni unya kita ko. <laughs> So nang buliton og buliton og maayo para crispy. <coughs> COVID. Crispy ang atong manok. Okay. So pasensya na kayo guys ha kung kampat. Kampat na ng palibot mga master, pero limpyo na ato giluto. And the last one. Okay, finish na tag breading sa atong chicken. Nara atong mantika. So hapit na siya moinit. Ato na sa patawd-tawran. Okay. So murag nag-aso-aso na atong mga mantika. Mga mantika. Nag-aso na atong mantika mga master. So buot pasabot ana init na. So ato na ning ilunod ang atong chicken. Nice and slow. Amping lang mo pagbutang basi matalsikan mo sa mantika.
Okay. So, ato lang na siya huwaton nga maluto.
Huwat lang ta nga maluto atong chicken. Eh, paita gid aning trabaho pas layo. Kaya mahimo. Kinahanglan man kita maniguro. Okay. So nara atong manok mga master para panihapon. May pa sila chief kung managkaon. Okay. Okay. Murag luto na ning ato na ning balihon. Oh man, look at that. Perfect brown fried chicken. Simple na kay mga master, ana raw. Ana. Sud-an na dayon. Ang balihon para maluto. Okay. Okay. So magkuha tag sudlanan. Boom! Habuang <laughs> ha, magic. So hapit na ni siya maluto mga master.
Okay. So, luto na atong manok. Luto na atong manok, guys. So, ato na ning haonon. Luto ng first batch. Pang diha. So, lunod na ta sa second batch. Okay.
So, luto na lang po na nato mga master. Okay. Luto na po, balik na sad. Ah. Yeah. Gamay paabot na lang mga master, mga kaon na tag panihapon. Okay, so luto na mga master. Kini, mga kaon na gid ta. Butang dira. Last one. Okay. Halonga ang electric stove. So nara ang atong crispy fried chicken.
So nara atong fried chicken mga master. Luto na. So luto naman, mga na mi. So that's all for tonight's video. So ugma na sad mga master, kita kits. Ubanin na po ko ninyo og padayon sa atong push up challenge og hikay panihapon. GermanGalabit signing out. Peace.